Bari guys, family house guys. Sungitan ni si Jakay, wa may lamesa diri nga. Masigo si Jang kuan. So hinungitan si Jabasa kay aris family house. Hi guys, padong demis family house. Dito pud mis Jiri karon.
Wala kuas. Kami
Camiguin Island ang nakita guys, oh, klaro kaayo.
Tanaw lagi no, nakita ka katong dakong buho, hadlok ka lagi nako, kung balik na kayo hadlok ko.
Buho sa vulkan.
Bulkan, dako kaayo.
Nagkat-kat mas gina mabuhat.
Silang nana ni saka dito. Ako di ko oy, abot yung tunga-tunga, buto pa lang na ba? Naragi ko sakyanan, tumbako tumbako sa ako na lang.
Hi guys, good morning.
Kaya may shop guys. Dali ra makaadto nang hinog amang saging oh.
Awa guys. Ka kamas kamras ko suri ko ha, kaw ko. Awa guys. Ka kamas kamras ko suri ko ha, kaw ko ko lamang ko ha. Jiri guys ya. Nagtubag saging, hala, luoy lang Jiri. Nawa. Nahinugan na ter. Nawa.
Ala
Ano kang bulig? Ha? Ha guys.
Tidak ka nag dako nang bayad ti kay nag
Kadto kog bayronon na yung Jiri ron. Dako kog bayronon kay dagi pagtubag among saging kay wa man ano baas mga ipambilin dari. Ano ka?
hala daay nag
Pareho ko ba?
<laughs>
ang nagtiba di para ba ni taga Alicia dako ni bayad kay dito pa balik kan.
Gikan pa ni Valencia kaya dagko hala ra ka dagko.
Hinog na yun eh.
Na hinog na kanang hinog may hatag ni Mario.
Kaya sa diya tagmura.
Dara kasi eh, kadang kasi ihanang ihatag ni sa tanan.
Ha?
Guwang na wala daw.
Burog dabong man siguro na der.
Ha?
Ayo sa lang na. Yung mga butang ng kawatan. Ipang ipang ipangwingi lang magamong C C T V padung sa daplin.
Wa man gikawat.
Sama na asa ni kuan dalo na?
Ha?
Maigo ra man gud diha.
Di na maigo.
Dalo na ni tanan or
Ang ihatag sa B J M P kanang hinog.
hinog?
Ag ilaw may hatag na dos Valencia.
Anda dada dada Valencia. Namay namay imong namay imong gidati.
Masud na nawa na hinugan na. Pasig na way saging sa bahay. Otoy wala man na sa dada kay ang pagtuo di man ta ka tuba. Aptik maziri man ba?
Natira ko di ka nag bayad.
Unsa ra og utang? Oh, utangan sa bayad sa pagtuba.
Ani arang guwang adto ni.
Allah. Nahinog ko sa punuan.
Kay hinog sa punuan.
King saging ra sa guwang.
Ha?
Ang nag
King saging ra guwang kay.
Ag saging ra ko ni guwang, ang nagtuba di wa maguwang.
di ang karing karing nagkuapod karing nag Ag kaning nag sipi buwang po di kay naanis kay San David.
<laughs>
Oy, i-follow din ninyo guys. Promote, Jer. Promote sangan sa imong channel.
Ha? Ha?
Na, naanis kay San David na.
Sa ito yung channel nimo?
Jimar Vlog.
Oh, i-follow ninyo yung channel guys.
Pag-asawa ba rin nag-abot ka nag wa pa ni San David. San David, ag ambot ka nag kita kay San Daviran.
<laughs> Ay, yeah.
Pati ka ba? Tanaw ra ba nas vlog diyan kasawa mo ingat ka. Ang ang happy na nalaman na ako ako kano to.
Ha,
Nara. Hey guys, dana. Magsaging ah. Laga zoom, daga nagsaging.
ag tundan te imo imo parang dadante.
Ano man?
Tundan.
Si P M pag-apil. Harang sa pinan. Ugay saging si nanay, itong tagaan dani.
Ay tundan nito.
May tundan? Ipaila naman ng hilaw dyan, kaya mo niya itong dadon, daga guys ah.
Basta basta laki ag musipi dali ra jud.
Nagkabali.
Nana ah. Ag kami sana kay nang giaway ko ni nang sipi.
Nagaway man.
Naggilalis pa mami.
Kay. Ukaragkas jang saging oh, kaning sa nang sinagtunat.
Ida may kunot, kasi ag kunot eh. Kita ka do.
<laughs>
Sa videohan.
Ah, grabe. Saging ah. Diyan, di mo patuba.
Ikaw ni panghadto pag San David. Para mag San David ko rito. <laughs>
Desira ra pa mga San David.
Ay, ngayon ko,
Grabe, saging ni Mario. Orang nag ah.
Ay, kangang, hurem, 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 hurem.
Hi guys. Tanaw saging ah.
Sangat sa bato team, sangat.
No.
Ah, ini, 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 Das basak.
Ay, dapat yung mami Tiri ah. Hi guys, ano to? Nagkagubot na po guys. Kaya na po mila nakatapok na sa family house. Ginoo ko.
Hala na, gi. Bukan na ning saging.
Ah, hala ko rin. Bukan ako nagkalata na kang saging guys. Eh. Grabe saging.
Na na kay na ako ang makaano.
Ang natuwa na mo sa mga saging dari.
Dari mo to gati.
Mga data na. Yan, ibang nagsarok-sarok. Manasa man kayo, day.
Nang nanghay ko.
<laughs> Oh, nana, hala, nana sa isa.
Hinog na nito? Dikat-kat.
Hala ka. Tagay ko na na, ha.
Ka. Bangat ko tanan.
Dili ang isa ra ang
Namdi kayo di plastic, isa. Tagay ko na nag-isara.
Lagi.
Nagis ko.
Ay, sa ka nga nasa ay.
Hinahinog na ni Nay?
Ah, nataram ka, hinog na.
Na.
Sila ay sa dugay mo sila nilaw iron.
Basig damo pa na.
Ikaw,
Nitse po sila sa ato nitse.
Antay na. Nexian! Tawa sa kulos tatay.
Mga nagadag na. Hala, di mga kunot na nay. Damage na lagi.
Magkuan ko liksian.
Paghaman sa mga ati kay tagay na royal, ipain mo ta sa freezer. Ay guys, ay ko na diya. Ya, sweet man di ay. Ganina guys, nood lang kaning duha mag-away pud ni. Kabigil taon na sila ganina. Ang ibadlong kay injagma. Hinay kaning usa. Karon gihungitan tuho.
Pila de oras di ana mi kanang naay nakaluto anday kog sinabang bab- baboy.
Ano to ta guys? Eh. Ano sa hili?
Ang driver natin nga, ularaw na. Nagkaga nagbayo ng ti. Kaya tigsa ba pagsaging, drive pa. Wala, makatagaan tayo sa David.
<laughs> Di, kuha na naman guys. I-follow na mag ang YouTube kay nag-YouTube ko na siya. Ah. Pero short video may jang upload di man video.
Huwag mong asawa ra pag mo sa Daviran na. Grabe sa gugmaan na to. Kita kami mo rin kita sa Ruben pamilya. Mo na ra pag asawa sa David.
Daw to kang Papa Mama Ika.
Wala siya tatay yung papa.
Hi, Papa Dunas.
Hmm. Unsa man yung gingan?
Namubalik mama.
Inaahak ang tagag San David.
Naman mubalik Mama Ika.
Oh, Ginoo ko Lord. Wala nga na dagin sa nang ime. Ang sorry man. Ano day, ngano day, no sorry nang sa dagingan.
Yata kay movie.
Okay na na, nagsuri na ka na. Ay, magsabaw na tay.
Karon guys, mudong na day pud mig B J M P. Kay launa pa mapud ag dalaw. So, kusog ko na salita guys, kay moadtog Puregold kay mag-grocery. So, tay kan pod, timing pod.
Wala lagi nabog-nabog na tangir ko, ano maron?
Ga-request ako ilang amahan guys nga kanang pa dag mga bata nga di ana pud mi. Gimingaw na siguro. Unja kuan. Kaya pa di ka doaw sunod kay nagklase na. Nagklase na ni sa one week na. Unja karon moagi mig Puregold kay mamalit mig mga notebook ug mga gamit sa eskwelahan.
Idrop lang ka mo ng duha Puregold ay.
May pa.
Kay ihatag naman na na mahang card kay di.
Pwede din na. Nang te.
Oh, di man.
Padung na kuno diha nang te.
Oh, pag suri suri kay arang hindi mo maintan.
Ah,
Adto dito tatuim.
sige ako yung
Kay bugnaw.
Sa lagi ni na maari balik na.
Ah, ah, ari lang jir.
Are.
Pero doon ah.
Doon.
Dali doon. Oh, bitaw. Bisag-bisag daan. Doon mo dyan. Bisag magan. Isa di magi ganina, day.
Ani.
Ah, din ni magi. Ah, na-memorize na mo din di ay.
Wa pa pod murag wala.
Naog raman mo, iguman ninyo.
Ha?
Naog mo.
Ay naog.
Kung saan man ako pagbayad sa card, imo man ang naong. <laughs> Itanaw sa naong niya, di mo ako naong. Kalitang naong. Ikaw, mo ba ni mo naong?
Ba, mo pwede ba? Pagdara mag-I D na.
Di lagi na pwede. Una-una sa gikawat na.
At siya balik na mong sila, gipang priso ra mong duha.
Ikaw ni mapriso.
Di mo kagipang kawat, kawat di nang ipadaman nimo.
Di man na pwede yung nana. Una-una na ang tao nga kinawat ni iyang credit card, pwede iyang naong.
Para magnaong ni Alita.
Ig-ana imo tanaw binas naong nimo. Di lagi mo imong naong, ma'am.
Ang tanan Yung tanaw ni Alita, parehang sila, suway ko day.
Dili lagi pwede. Lalis ko man ka uy.
May nagilisi ko di masoy di man ni mao. Aning suon.
Di ka nganong kuha anong card sa mga igsuon. Usasan tang duha.
Siguro.
Di ba kasi mong mama, papa, nene? No? Hmm, mura mag Atong discussion na dito. Atong inyong ipabantay sa shop. Kay suhol kong ruig pa limpyos likod. Kay di pwede nga to grabe grabe sir no. Likod sa ba- ka, shop no.
Ah,
Lago, labong no.
Gida na yung ni Papa.
Ha?
Gida na yung cellphone ni Papa.
Cellphone ni Papa?
Oo.
Yan dire.
Pabasa ako sa text mo.
Memorize ah. Kay di man ta pwede magdag cellphone dito.
Horizon gid mo boy.
Di pa nag-text. Di man ni pwede og connect si Nene. Pamela kay Di ba kadag cellphone?
Di.
Uy. Ano ko? Grabe na po.
Usasan na son.
Hi guys, nasali ta diya. Ato ko na sila spare gold. I drop. Kaya ito sa Miss Kuan.
Na.
This one. Na, gold. Oh, nanto ta magisud?
Ha?
Imo pwede may palakton.
Naman na. Ah, pwede na dito nga to.
Pwede rin sila ulit
Ah, okay. Oh, di ay.
Bilin din mo. Kain na.
Amin na, amin na.
Pwede may initan.
Ah. Le, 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 nakong le. Hmm.
Exit ani.
Ano sila guys?
Mubalik sila dari no.
Di. Wa di dito.
Murag dyan siguro na.
First time para ako nakaani. Kasi naa dito.
May exit. <laughs>
Balik jud. Ay, kita ko din na down. Aron
Udah juga ni.
kuan. Wa jud ay.
Mo ni mo.
Wala jud balik lagi jud. Wa jud sila kay ang kasagi ko ni naog lang unta.
Gikan na mig B guys, naka na sila sa Mario ug si mga bata anja. Padung na mig Puregold. Balik. Na sila sa litag si Amy diha marang gidrop.
Na, wa jud ay.
Si Boboy mamalit nig notebook. Uh, malit ni gamit sa eskwelahan.
Wala kang kapakingan unsa jir. Your gold away. Hi guys. Ado Marto ah, hindi pa itong notebook. Asan ka, day? Hi guys. Balik mo. Hi guys, ano mi? Ingabot kong presyo, ano ko kaya sa t-shirt. Ang t-shirt.
Kinanay
Ah, salad siya isa. Kami hindi na magyani pa day.
Mm.
Prutas. Hindi lang matamisin. Ay, uy, la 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 la, nungkab na sila, nungkab na. Nungkab na, nungkab.
Ibigay si ate.
Hala guys, nungkab guys, nungkab nakasa. Pwede man ang atay adobohon.
Adobo ra di sinagbalik adobo.
Hmm.
Nang ba?
Di ka karon sino ba atay tay? Atay baboy?
Niya ka daw tang sugba na ba to pag imong dudog atay wa man
Ha?
Sindi sa ko.
Ay, adobo ra ha?
Ato na picture sa litson, sindi ako.
Aw.
Airdrop, airdrop.
Padong na may gulig Valencia. Gusa nagkatawa kay palitan nagkakazong diaper mo na siyang kalipay ng diaper.
Manira.
Asay pa daw la Dolores?
Asan tayo tayo lapit na?
Taytay na.
Asa, asa?
Ato mo guys pagpatan.
Di, tingnan namin asa sa.
A few moments later.
Hi guys, diyan na mi sa Valencia anja. Mo din niya among napalit na. Mga notebook ni Boboy uban. So, naiuban nga mahal-mahal ang presyo kontra sa B Q. So, mo niya mang napalit.
A few moments later.
Hi guys, good evening. Panday guys, kanang na ay istorya ra ko gamay dugtong sa video. Arang luza sa Aliana guys no, sa nahitabo sa site si Jang Papa. Grabe, sakitan si Migtarong. Sakit kaadto para namo nga ginganak siya. Pero Kuan kanang nay bahala na lagi Ginoo jud sa mga tao mga mata pobre. Kanang naay naluoy lang ang pug ko, pero sagdi lang kay na Ginoo nagtan-aw dun sa mga kahiubo sa bata. Diya di man nato mapugos, di nato mapugos ang mga tao nga di pud ganahan siguro mo naog sa bahay namo kay kuan kanang pobre ra man lagi mi. O siguro pud. Saan mo dyan na siya guys nga mangitaan siya sa kuan. Mangita man jud og kanang nay lain man ang bata kay mangita jud papa. Mangita jud amahan. So kanang ijang ipang istorya jud nay tudloan or kanang kuan ija jud ang mga kaugalingon nga hunahuna. Kay bisag og autism na buta man sa pud siya. Kay ka daw kanang ngita papa day nga.
No.
Ngita ka papa nga di mo kay papa. Hindi ka ang kang ni amahan.
Five years old na namatay man siya.
Ay lagi. Kay mo kag namatay di ano nangita ano nang ka nangita.
Asan gyud ko nangita kay kibaw ko wamunal to siya.
Hmm.
Wa, wala ko nag wa ko naglong. Wa ko ba nagnangita kay kibaw ko kasagaran sa amahan mangi, mali isog.
Mm. Siya na kay pinangga ang tatay. Wala nangita sa kuan. Papa.
Yung mangita pa man siyang binanggap siyang tatay.
Nakabaw autism ba yan siya?
O sa mo to siya di mangita unta.
O ta siya ano arang sa papa amahan. Diya. Luoy pod kay kuan gusto siya kanang gusto ra mo amin mo siguro pod ba. Wala ang Tagalog Ginoo di na ngita. Kay luoy ra siya. Hindi nga na ra siya sa side sa siyang amahan. Nagali mi anak sa among agawa sa among igsuon guys, pinangga namo. Kay kay ba may nga ambo pa ng dugo. Wala nga lisod ng mga tao nga kuan na yung di nato mapugos. Nga sa to day nabuhak. So ana nga lisod ag mga tao nga <clears throat> unsa inyong ikastorya sa klase sa tao ngayon ana. Diya kay bagod sila nga autism. Or nahadlok ba noon to? Og mga videohan. Sa di lang ganahan mo video. Pero okay ra og ngayon sila nga di silang pa video.
Sa kay ninaw unta sila kay nasa Aliana luoy. Pero alang ginagyat atong giingon nga di nato ako ng tao. Ug unsa di ilang kuan. <clears throat> So mao to kay sakit eh, istorya. Bye guys, thank you for watching. Bye bye. Happy Father's Day, Tay.
Ha?
Happy Father's Day. Ha?
Happy mong taran ka diya pa ko.
Ah, oo, lagi. Lagi ron. Sa may pamahaw, tukong pa man?
Ha?